Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat, no? To this video guys is ito po, no, ang ating Kuya Dave at si Tik John, no? So, ang sabi ko nga, kung saan masaya ang ating Kuya Dave ay masaya na rin po tayo. So, ngayon po ay nakikita po natin kung gaano kasaya si Dave at alam ko, no, na bawat isa sa inyo na sumusuporta at nagmamahal po sa kanya ay masaya dahil nga po yun naman po ang hangarin ng bawat isa sa atin, no, na makita na masaya ang ating Kuya Dave kahit anuman ang pinagdadaanan ng bawat isa sa atin. Pagka nakikita po natin na masaya ang batang ating sinusuportahan at minamahal ay nababawasan ang bigat ng ating kalungkutan at nadaramang problema. So ito po guys, no, mga OFWs, mga kananay, mga kapwa sumusuporta at nagmamahal kay Dave hanggang ngayon. So sana is mapasaya po kayo ni Dave sa mapapanood nyo po dito, no. Ito po ay galing po sa Tikram Kids. Sa hindi pa po nakapanood sa Tikram Kids guys is suportahan nyo po, no, ang mga videos ng ating Kuya Dave doon, no. So kitang-kita nyo naman kung gaano, no, at kung paano sila magbanding ng kanyang Tito John, no? At kitang-kita rin natin kung gaano siya kasaya sa pagkakataong ito. Genuine, no? Genuine yung nakikita natin na kasiyahan niya at kasiyahan ng kanyang Tito John, no? So, sa mga nagsasabi diyan na lahat na pinapakita nila ay scripted, lahat ng pinapakita ni John na pagmamahal sa batang ito ay dahil lang sa nasa video po sila or nasa kamera ay nagkakamali po kayo, no? Hindi po ito scripted o ano pa man, no? Kasi si John at si Dave ay may utak po yan, no? Hindi po nagpapadikta yan kay Tikram o nino man, no? So, ayan po, 'di ba? Sa mga patuloy na magmamahal at susuporta pa rin sa ating Kuya Dave, no, pagpalain po sana tayo ng ating Diyos at ingatan po sana tayo. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panunood at pagsuporta sa ating maliit na channel. And again guys, please support Tikram Kids, no? Lalong-lalo na po yung mga videos ng ating Kuya Dave doon at pati na rin po ang Tikram channel. Pakisuporta na rin po ang Puni Aldis channel, no? Kasi sabi ko nga Samaritan din po siya, no? At ayan, good day po sa atin and God bless. See you tonight.
Hindi ko ba ganun yung ulo ko?
Yung tunog kasi.
One, two, three.
Tingin dito. Wala nang ano, pagtingin dito dapat nang lalaki yung ilong, mata, ganun. Okay, good job. Thank you, Nak. Thank you, Tito Jun.
Ay, TechRam. Ay, comedy lang, drama agad. Dear Papa Dave, ito ang aking sulat na matagal ko nang tinago-tago dahil nahihiya ako na ipadala itong sulat. Pero naglakas loob ako kasi baka mahuli ang lahat. Gusto ko palang sabihin sa iyo, Papa Dave, na di ko mabayaran ang aking mga utang. Nagkanda patong-patong dahil nalulong ako sa sabong. Papa Dave, noong panahon ng pandemic, puro online sabong ang aking inatupag. Yung aming ipong pamilya ay inubos ng online sabong na yan. Alam mo, Papa Dave, Nakasangla na ang lupa, pati bahay, kalabaw, pati yung mga baboy namin sa likod ng bahay. Nakasangla na rin pala, Papa Dave, ang aking cellphone. Kaya kita mo, nagsusulat na lang ako sa papel.
Ultimo brief ko.
Ultimo brief ko, Papa Dave, na isangla ko na rin at buti merong bumili. Nahihirapan ako, Papa Dave, dahil hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pambili ko ng brief.
Mm.
Ay, good night. Baw ako. Papa Dave, lagi kitang pinapanood. Maraming nagpapadala sa'yo ng mga damit. Tapusin mo!
Oo, nak tapusin mo.
Tapusin mo na!
Utang-utang.
Dahil nakikita ko sa YouTube, maraming nagpapadala sa'yo ng mga damit. Baka naman may mga brief ka dyan na hindi mo na nagagamit. Baka naman, padalan mo naman ako, Papa Dave, dahil mahirap yung nakalawlaw. Isipin mo pag tumatakbo ka, Papa Dave, kala mo may kalembang. <laughs> Papa Dave, padala mo naman ako kahit isang, dalawang pares. Kahit yung pinaggamitan, pwede na, Papa Dave. Kahit masikip pa yan. Papatulan ko na yan, Papa Dave, kahit yung may amoy-amoy ng konti. Papa Dave, sana bigyan mo ng pansin ang aking liham sa'yo dahil nahihiya na ako sa mga kalaro ko. Baka maging tampulan ako ng tukso pag nalaman nilang wala akong brief. Siya nga pala, wala rin pala akong short. Samahan mo na rin. Tsaka ng ano, trip ko yung watch mo. Di ba marami ka rin mga alahas, Papa Dave? Padala mo na rin, isasangla ko lang. <laughs> Kailangan ko ng puhunan. Magtitinda ako ng fishball. Sana nahabag ka sa aking liham, Papa Dave. At sana mag-reply ka. At hihintayin ko ang Mo sa akin. Nagmamahal. Tech June.
Mm.
Nanalo long <laughs> sa online sabong.
Sabong, no? Ang galing ni Tita Lee.
Ay, naku po. Online sabong. Oh, tama na yan.
Pero pinagsama ko yung River Cross yun tsaka Kisda rin.
Ha?
Pinagsama ko.
Pwede naman. Pag ano, lipat mo.
Mm.
Bye-bye. Bye-bye ka na.
Okay, thank you. Thank you na. Thank you na.
Oh, thank you po.
I want to do a party.
Thank you po.
Party.
Thank you.
Party.